Hi sa inyo mga ka-taste buds, at ngayong araw tayo magluluto kami ng bulanglang. Sibuyas, bawang. Ang bagoong alamang. Ang leeg ng manok. Tubig. Ilagay muna ang kalabasa. Ilagay ang talong, okra. Ilagay din ang sitaw. Ampalaya. Huwag muna itong haluin. Pwede nang haluin. So ito mga ka-taste buds, ayan, luto na. Napakasimple at napakasarap na ulam para sa pananghalian. Bulanglang. Ayan, o pinakbet. Ayan. Sa Tagalog kasi bulanglang. So sa Kapampangan ata pinakbet. So ayan. So kung nagustuhan nyo ang niluto namin, subukan nyo rin to at siguradong magugustuhan ito ng inyong buong pamilya. Kaya syempre huwag niyo sana kalimutan mag-like, share, subscribe sa aming channel para sa mas marami pa mga tipid lutuin tips na siguradong makakatulong sa ating sambayanang Pilipino na makatipid sa ating mga pang-araw-araw na uulamin. Kaya syempre, kita-kita ulit tayo bukas.